Kita nyo yung difference. Sa Maynila, yung food packs, yung mga food, ah, food packs sa mga food security program na tinatawag, wala yung mukha ni Yorme doon. Even pangalan ni Yorme Isko Moreno na nakalagay, wala. Kilala mo yung buong pagkatao, hindi lang kilala mo kasi nakita mo tumulong siya. 'Di ba? I'm not
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Yeah. Yeah. Come on, come on. The good times. Come on, come on. Ay, maganda, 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 maganda. Gabi. Inabot na tayo ng gabi, ha. Pero okay lang yan, ha. October seventeenth, Thursday, alas sais trenta ng gabi dito sa akin. So mga alas otso, alas nuwebe to sa inyo. Yorme's Choice, Yorme Isko Moreno, wag natin kalimutan next year. D J, D J. Yeah. Aha. Dapat ganun yung energy. Hindi napapagod. Parang si Yorme Isko Moreno lang. Bilib ako sa energy nun, parang hindi napapagod. Ano kaya vitamins nun? Ano kaya vitamins ni Yorme Isko Moreno? Grabe yung energy nun eh. Talagang ako yung napapagod sa kanya. Bili mo, ang daming schedule pero hindi ako nakakababa. Hindi kasi andito tayo sa, ano eh, sa office. Sa ating studio. Pero nagpi-feel din naman tayo. Oh yeah. Come on! Two minutes lang naman yan. Maganda, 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 magandang gabi sa inyong lahat! Maraming maraming salamat sa lahat ng subscribers natin. Sa lahat ng uh, viewers ni JomAlone T V. Ako'y nagpapasalamat sa inyo kasi lagi kayo nakaantabay at uh, nakikinig. At syempre, hindi kayo nag-i-skip ng ads natin. Ha? Palakpakan dyan, ha? October seventeenth today, alas sais trenta dito sa akin, Thursday sa Pilipinas. Uh, shoutout sa lahat ng major sponsors natin. Shoutout kay uh, Ma'am Melcy, kay uh, Janet, kay Ma'am Janet, at pati na rin kay uh, Pyromel. Hindi ko alam kung lalaki ito o babae. Uh, shoutout sa inyo dyan. Pati na rin yung mga viewers natin, yung mga subscribers natin na nanonood saan, saan, saan man sulok kayo ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa inyong lahat, ha. Hintayin nyo, magla-live tayo para medyo merong interact, interaction. O, kasi gusto ko yung may kausap ako. Mas maganda yung kwentuhan pagka kausap ko kayo, nagko-comment kayo. Tapos, ah, sumasagot ako. O, di ba? Meron, merong feature sa YouTube na pwede ka mag-invite ng ka-live mo. Baka soon magawa natin yan pagka meron na akong internet dito sa kabilang, ah, bahay. Ha? O, hintayin nyo lang at, ah, mangyayari lahat yan. Okay. Pag-usapan natin ngayon to. Ah, pag-usapan natin. Kasi dapat kanina pa ako may upload eh. Eh, nagkaroon ng aberya dun sa upload natin. Okay, ha? Ito, pag-usapan natin. Ito, nakita ko tong post na to. Ayan, nakikita nyo dyan. Sa, uh, ito, nag-circulate around uh, internet. Oh. So, ito yung pinamimigay pala ni S P. So, may isang t-shirt, may spam Versosa, tapos uh, merong bigas, tapos merong uh, yung picture ni S P, para siyang flag na maliit. Yung pinanggaganon-ganon siguro. Tapos meron din medicine at syempre merong cash assistance ang tawag nila. <laughs> Oh, wala akong ano doon ha. Wala akong, uh, walang mali siya yun. No? Cash assistance ang ta- assistance ang tawag nila. So, yan yung pinamimigay ni S P. Yan. Hmm, meron pa. O, kita nyo naman, ah, nakalapalandakan yung pangalan, di ba? Tapos, eto naman yung one hundred na food cart na pinamimigay ni S P. O, yan yun, no? So, may mga bigas din. Hana, hana, parang hanap buhay. Hanap buhay package, di ba? Wala namang problema dyan. Wala namang problema dyan. Pera mo naman yan. Pera mo naman yan. Hindi naman namin pera yan. So, wala namang problema dyan. Sana. Pero, di ba, kung uh, talagang sincere ang uh, pagtulong mo. Para sa akin lang, ha. Para sa akin lang, mga kayon. Wala tong problema kung uh, hindi ganito yung pananaw ng ibang tao o kung sino man. Basta ako, ang aking pananaw ko kasi parang ganito eh. Ito yung makikita nyo rin to sa Bible na, na Matthew six verse three, kung di ako nagkakamali, na parang sinabi niya doon na do not let your left hand know what your right hand is doing. Di ba? Oh, parang ganon, di ba? Sa, sa akin lang yan ha, sa akin lang yan. Wala akong uh, pakialam sa inyo. <laughs> Basta yun ang pananaw, uh, pananaw namin ko. Oh, ito naman yung Food Packs twenty twenty-two ata to, yan, sa Manila. Hmm. Ito naman yung uh, laman niyan. Oh. Ito yung COVID nineteen, oh. Food Security Program ang tawag namin dyan. Oh. Kita nyo yung difference? Kita nyo yung difference? Sa Maynila, yung food packs, yung mga food, uh, food packs sa mga food security program na tinatawag, wala yung mukha ni Yorme doon. Even pangalan ni Yorme Isko Moreno na nakalagay, wala. Ang nakalagay doon, yung logo ng uh, Maynila, yung man, ano, yung lungsod ng Maynila, yung, yung parang ganon. Ah, yun yung nakalagay.
Ano lang, ah, wala tayong ano, siyempre lahat ng tao iba-iba, karapatan niya yun, lahat ng tao iba-iba. Iba-ibang pananaw sa buhay as well as me, as well as you, as well as, ah, kung sino man. Lahat tayo may kanya-kanya. Pero for me kasi talagang parang kung gusto mo talagang makita yung sinseridad ng isang tao, alam mong hindi niya ipapalandakan yung pangalan niya o yung mukha niya. Kasi wala naman tayong dapat iwan na legacy dito sa lupa, eh, 'di ba? Hindi naman tatanungin ni God siguro na, oh, pagdating ng ah, balang araw humarap tayo sa ating, ah, creator. Hindi ko alam, hindi naman ako hindi pa naman ako namamatay, pero parang hindi naman niya siguro itatanong ano yung legacy mo na naiwan mo sa lupa, 'di ba? Anong legacy? Nakilala ka ba nila? Sasagot ka naman na, oo, nakilala nila ako. Kasi tandang-tanda ako nung nagbigay ako ng nagbigay ako ng ganito, ganyan, eh, nandoon yung pangalan ko, ang laki pa nga, tapos yung mukha ko andoon din. Kaya I'm sure matatandaan nila ako, yun yung legacy ko. Parang gano'n, di ba? Alam mo yun? Kung kung si Jesus nga, anak ng ating, ah, Panginoon na creator, eh, nung gumagawa siya ng himala, pag tinatanong siya kung kung sa, nung ginawa niya ng himala, kung ano sasabihin sa mga tao, ang sinasabi ni Jesus, di ba, ano, huwag mong sabihin na ako yung, ah, na ako yung gumawa unless may maka-, may makakita, di ba? So ganun, ibig sabihin, yun dun pumasok yung do not let your left hand know what your right hand is doing. Di ba? Kumbaga parang ano yun eh, ah, huwag mong hahayaan na makita ng kanang kamay mo kung ano yung ginagawa ng kaliwang kamay mo. Ah, ano lang yan, ha? Ah, para sa akin lang yon, para sa akin at para sa Bible. Tapos nag-conduct kami ng kalsada ng, ah, survey dito sa Sampaloc. Ah, meron naman ha-, hati, meron pumili kay Isko, meron pumili kay Sam, meron pumili yung, yung iba hindi kilala, di ba? Meron din pumili kay Honey Lacuna. Ano eh, balance lang din. Ang hindi balance, pagka tinanong ko sila kung bakit, eh, hindi nila alam kung ano yung sasagot nila. Eto, panoorin natin.
G tayo, G, G. Malalaman natin yan dito kung sino ang uh, mga tricycle muna tayo. Mga nakatambay na tricycle. Para malaman lang natin kung sino talaga yung mga napupusuan nilang pwede nilang iboto. Kuya, survey lang. Para next year, sino ang mayor mo?
Isko.
Isko? Oy, Isko. Bakit? Bakit?
Humihirap, no?
Oy, para sa mahirap. Ah, ano ba yung mga natatanda mong ginawa ni Yorme noon?
Tumulong sa mga tao.
Ayun, ang sinasabi ko.
Tumulong sa mga tao.
Okay.
Ngayon kung, ah, 'di ba si Isko ang ano mo, ang, ah, mayor mo.
Manok niya.
Ano yung gusto mong unang baguhin niya sa Maynila kung sakaling manalo siya dito?
Oo, yun. Maganda yan, maganda yan. Sa tingin mo?
Baka mamalinis mga kalsada.
Kalsada ulit. Yeah, malinis.
Malinis yung mga kalsada.
Ayos. Para maluwag ang biyahe nila, nila kuya.
Oo, ako, kami, kami.
Alright. Anong barangay ito?
Alam mo barangay na ito? Alam mo daw ng barangay na four oh seven?
four oh seven. Yun. four oh seven. Okay. Maraming salamat.
four five eight.
four five eight. Okay. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ito, si kuya, si kuya, si kuya. Kuya, botante ka na ba?
Opo.
Ayun. O, sino ang sa tingin mo ang manok mo rito
Yan, yan, yan.
S B!
para sa twenty? Uy, S B. Bakit si S B?
Ah, siyempre nakikita ko yung mga ginagawa ni S B ngayon.
Gaya ng
Mga ano, pagbibigay sa mga mahihirap, kagaya ng mga food cart, di ba?
food cart.
O, nagbigay siya ng one hundred, di ba?
Ah, ayun.
one hundred, one hundred times na food cart, oh.
Ah, one hundred na food cart.
Oo.
Ayun, oh.
Tapos yung ano, yung gagawin niya, di ba, yung bibenta niya yung mga kotse niya para matulong sa ano.
Ayun, sinasabi. Kung halimbawa mananalo si S B, ano sa tingin mo gawin niya, baguhin?
Ano yung gusto mong baguhin niya sa Maynila?
Yan, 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 yan.
Ano, parang ano lang, parang bago naman, bagong mukha naman.
Bagong mukha.
Hindi, ano nga yung gusto mong baguhin niya dito?
An hmm, pag nanalo,
Ah, ano, ano yung gusto mong mangyari sa Maynila?
Mga,
agad-agad.
umayos yung ano, yung, yung kapaligiran natin.
Okay.
Umayos ang kapaligiran. Ah, okay. Alright, thank you.
Thank you, thank you.
S B ako eh.
Salamat, salamat, salamat. Salamat, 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 salamat.
S B ako!
S B. Oh, to, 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 to.
No permanent address ako eh.
Ay, no permanent.
Yan.
Sir, ikaw, sir, ano sa tingin, sino sa tingin mo ang mayor mo sa twenty twenty-five election?
Eto, eto, eto. Very, very, in-, very interesting tong naka, nakamotor na to. Very interesting yung, ah, sagot niya. At, ah, sasagutin din natin yung sagot niya.
Wala naman tama o maling sagot.
Pinag-iisipan ba ba yun?
Oy.
Ayan, nag-iisa o gwapo.
Yun, S B, S B versus.
Di ba? Oo, hindi na namin kailangan niya. Ito lang.
Kung sakaling ano, kung sakaling manalo si S B, anong gusto mong baguhin sa Maynila?
Ito lang, okay na. Manalo si S B. Unang-una niyang gusto mong gawin. Yan, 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 yan.
Bigyan niya ng bigyan niya ng pwesto yung mga vendor, hindi yung, hindi yung pinalalayas.
Ah, ayun.
Yung vendor, hindi yung huli sila ng huli, wala naman sa binibigay na pwesto.
Ayun, oh.
Paano yung hanap buhay ng tao?
Ayun. Ayos. Ano ba barangay ito?
four five eight. Ay, four oh one.
Po, ay, ah, hindi po.
four oh one, tsaka four five eight.
Ano yung four oh seven sa kabila?
Yung four oh seven.
Ah, okay, okay, okay.
Ito four oh one, yung
four oh one.
Okay, ito, ah, ito, ito. Sagutin din natin yon. Total, ah, hindi niya naman niya nasagot kung nang matino. Yung sa bata, eh, ewan ko kung acceptable eh, dahil bata siya. Pero alam mo, dapat, hanggat dapat, dapat nga, hanggat bata ka, alam mo, maigi o kilala mo kung sino yung iboboto mo. Kasi kayo yung pag-asa ng bayan. Kayo yung magluluklok sa tamang tao, sa tamang gobyerno. Di ba? Dapat kilala mo, hindi mo siya, kilala mo yung buong pagkatao, hindi lang kilala mo kasi nakita mo tumulong siya. Di ba? I'm not against sa pagtulong. I'm not against sa pagtulong. Don't, don't get me wrong, ha? Wala akong pro-, walang problema kung sa pagtulong, pero lagi kong sinasabi, hindi lang to about sa pagtulong. Ang pagiging leader, ng pagiging ama ng isang syudad o pagiging mayor, pagiging alkalde, hindi lang to nag-, nagsasama dahil matulungin ka. Dapat you have to have a good and excellent leadership skill.
Hindi ka dapat, ako hindi ako proud na sasabihin, kilala ko to eh. Kilala ko tong taong to kasi matulungin to. Di ba? Ako man, sa sarili ko, hindi ako magiging proud nun. Kasi kilala mo lang ako kasi natulungan kita o natulungan ko yung lugar nyo. Ayoko nun. Kumbaga kung makikilala mo ko dahil sa galing ko, hindi dahil sa pagtulong ko, dahil kahit sinong, ah, Pilipino kayang tumulong. Di ba? Gaya ng lagi kong sinasabi na yung mahirap nga eh, nakakatulong sa kapwa niya eh. Wala na siyang maibigay pero nag-aalok pa rin siya. What more sa mga may sobra. Nasa Bible to eh. Parang na, nasa Bible to eh. Sino daw yung, sino daw, I don't know the exact words ah, pero parang sinabi doon na sino yung mas, mas, ah, mas matulungin. Ah, si, ito, ito, importante to ah. Hindi man ito yung exact words sa Bible, pero parang ganito. Sino daw yung mas matulungin? Yung mayaman na nagbigay ng sobra? O yung, ah, walang-wala pero nagbigay pa rin siya? O sige nga. Sige nga. Di ba? Madali lang magbigay yung may sobra kasi sobra na nila yun eh. Di ba? Madali lang magbigay yung, ah, mayaman ka kasi parang you're nothing to lose eh. Parang pag nagbigay ka, parang may matitira pa sa'yo. Eh, di ba? Eh, paano yung mahirap? Paano yung walang-wala na? Pero nakuha pa rin magbigay. Sino ang mas mayaman sa kanilang dalawa? Ah, di ba? Yan yung sinasabi ko. Yan yung sinasabi ko na walang problema sa pagtulong. Walang problema sa pagtulong, pero hindi lang ang, ang pag, ang pag-solve sa Manila, sa Maynila, hindi lang to about sa pagtulong lang. Lagi niyong tatandaan yan. Tapos yung sinasabi ni Kuya na vendor na naman, vendor, vendor. Wala akong against sa vendor. Hindi ako against sa marami akong kaibigan sa ben, na vendor sa Divisoria. Na kaibigan ko, naging kaibigan ko na din, na, na, na nakakainan ko, kaibigan ko. Pero kasi pag pinagbigyan mo kasi lahat yan, baka ikaw mismo wala ka nang madaanan. Baka ikaw mismo mabwisit ka na. Di ba? Ang tawag doon, disiplina. Hindi pwede lahat bigay lang. Ang gusto nyo kasi lahat bigay eh. Lahat malaya kayo. Hindi pa pwedeng ganun. Meron tayong batas na sinusunod kung saan lang meron kayong designated para makapagtinda. Hindi yan yung gusto ko dyan, sa kanto na yan kasi maraming taong dumadaan. Hindi ganun yun. Hindi, hindi yan pe-, pwede na kahit saan mo gustong magbenta, magbending, o kahit saan mo gustong pumesto. Eh, makakapwesto ka. May mga sinusunod dyan na batas. May mga lugar na bawal. Yung mga non-negotiable na area tulad ng Dibis, kahabaan ng Recto, kahabaan ng Juan Luna.
Ah, yung Blumentritt Road, sa may Blumentritt, non-negotiable yan. Pero yung mga loob-looban, pwede. May mag, may bangketa nga pwede magbenta eh, na pwede mag, magbenta. Alam no, alam ng mga lehitimong vendor yan. 'Di ba? Alam ng mga lehitimong vendor yan. Kung nasagasaan ka kasi hindi ka nakapagtinda, eh baka wala ka sa tamang lugar. O kaya wala na talagang maibigay sa'yo, nagpupumilit ka kasi gusto mo makapagbenta ka. Ma- Di ba napaka-selfish pa rin? Napaka-selfish pa rin na, na gusto mo magtinda. Baka, baka pwede na maghanap ka naman ng ibang pagkakakitaan maliban sa pag... Kasi wala na eh. Kung i-compromise natin yung kalsada, eh, baka wala nang, baka wala nang madaanan yung tao, yung sidewalk. Saka kung matatandaan nyo, ah, utos kasi, yung, yung kay Yorme Isko Moreno, yung clearing operation, utos kasi ng D I L G yun eh, from national government. Ibinaba sa lokal, ipinatupad naman ng lokal. Kung hindi susunod si lokal sa utos ng national, which is D I L G, eh mabibigyan naman ng show cause yung mga barangay chairman. Kasi yun yung nasasakupan eh, di ba? O yung mga barangay chairman nyo naman ang ma- madadali, mabibigyan ng show cause order. O, di ba? O, itong isusunod na ipapalabas ko, ito yung Doctor Albert Elementary School, located to sa Sampaloc. O, ito pinatayo ni Yorme Isko Moreno to. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Actually, sa, sa TikTok account to ni Yorme Isko Moreno, dinownload lang natin. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Ah. Tingnan nyo, hindi, si Yorme Isko Moreno, hindi lang to nakatutok sa Tondo o sa, sa District one. Nakatutok din to sa iba't ibang lugar. Nabitin lang tayo kasi three years eh. Kasi nung, at, nung kalahati ng pangatlong taon niya, syempre nangangampanya na siya sa, o nag-aasikaso na siya sa presidency niya. Kaya ganun. Pero kung nagtuloy-tuloy ito, imagine, baka hindi lang ito ang magawa ni Yorme Isko Moreno. Panoorin natin itong Doctor Albert Elementary School, Sampaloc to. Yung itsura na yan, kung mapupunta kayo sa Henry Sy. Hall, sa La Salle, parang ganito, blue rin. Pero mas maganda yung sa La Salle, syempre. Pero ito, parang close enough sa, sa Doctor Henry Sy. Hall ni sa La Salle, sa Taft. Tingnan nyo kung gaano kalaki yan. Diba? Yan yung isa sa mga napatayo ni Yorme doon sa inutang na fifteen billion. Isa lang to ha. Ah, kung di ako nagkakamali, Almario Elementary School sa Tondo, Manila Science, sa katong Doctor Albert Elementary School. Tingnan mo kung gaano kalaki.
Oh, ito yung isa sa mga nakinabang doon sa inutang ni Yorme na sinasabi nyo. 'Di ba? Hindi na tayo matapos sa utang eh. Hindi na tayo matapos sa utang, hindi tayo sa, matapos sa Divisoria Mall na parang, ayun oh, laki oh, na parang si Isko Moreno lang yung nagbenta at si Isko Moreno lang yung umutang. <laughs> 'Di ba? Eh, ayun oh, tingnan mo, tumawid pa sa kabila kung gaano kalaki. Ay, soccer field pala to. Oh. Soccer field pala yan. Tingnan nyo, tas basketball court sa gilid. Parang Henry Sy. Hall nga. Kung mapupunta kayo sa top na Henry Sy. Hall, ganyan na ganyan yung parang konsepto. Building yung nasa harapan at saka sa likod, tapos malaking area yung nasa gitna. Parang U E din. U E Recto. Ganitong klase yung, ah, pagmamahal ni Yorme Isko Moreno sa Maynila. Talagang, ewan ko, marami sa atin talaga nakakalimot eh, sa magkanong halaga. <laughs> Nakakalimot kayo sa magkanong halaga. Tingnan nyo kung gaano kalaki yan, kung ilang yung makikinabang. Merong ano to eh, di ba, merong interview si Honey Lacuna kay Miss Karen Davila na nagpatayo rin sila ng eskwelahan na anim na palapag kasi yun lang daw yung parang nararapat. Ang sagot ko doon, alam nyo kung ano? Bakit mo patitipirin? Bakit mo patitipirin kung ganito kaganda kayang i-provide? Yan. Kung ganyan kaganda, ibalik natin. Ayan o, kung ganyan kaganda na eskwelahan, bakit mo pa kailangan i-limit pa sa six, sa sixth floor? Para ano? At, oo, gusto mag-, gusto na magtipid. Gusto na magtipid, kaya anim na palapag lang. Anim na palapag lang naman yung kailangan eh. Tingnan mo naman kung gaano kaganda to. Masasabi mo bang, masasabi mo bang sa Maynila pa yan? Halos kay Helena rin, kung akong tatanungin, parang kay Helena rin ito ng ganda nung nasa Henry Sy. Hall sa La Salle sa Taft eh. Kasi doon ako nag-aral eh. Doon ako nag-masteral. Kaya alam ko yung Henry Sy. Hall sa La Salle sa Taft. Kasi doon ako nag-masteral. Kaya talagang na, halos puti, puti, blue rin eh. Halos ganun din, hindi nagkakalayo o malayo man, pero at least may laban. Alam mong may laban, hindi siya, hindi siya yung bulok na napagtsa-, pinagtsatsagaan lang. Kaya no, diyan napunta yung uh, inutang ni Yorme Isko Moreno na fifteen billion. Isa lang yan ha, ma-, pwera pa yung pitong infra-, infrastructure na, na housing development na ginawa ni Yorme. Ganun kalupit. O, di ba? Tapos madadali tayo ng tumulong lang. Yayariin niyo si Yorme ng tumulong lang. Tapos masasaktan kasi, masasaktan kayo kasi si Yorme nililinis yung kalsada. Eh wala eh.
Part yun ng pagdidisiplina na meron talagang mawawalan ng pwesto as vendor. Meron namang iba mala-, mariretain. Parte yun eh. Kasi kung pagbibigyan kayo lahat, walang mangyayari. Walang mangyayari kung pagbibigyan kayo lahat, eh talagang mapupuno ang kalsada. Kasi maraming gustong magbenta sa Sampaloc, maraming gustong mag-vendor sa Divisoria, maraming gustong mag-vendor sa Pedro Gil. Kung pagbibigyan lahat yan, wala nang matitirang, wala, wala nang madadaanan yung tao. Talagang lahat, ah, gusto nang mag-vendor. Di ba? Kaya huwag kayong papadala sa one thousand. Huwag kayong papadala sa mga pangako-pangako ng iba. Kasi <coughs> hindi pa totoo yun, di ba? Eh, itong ginagawa ni Yorme, totoo na. Alam mo may gagawin pa. Di ba? Yan ang sinasabi ko, di ba? O, ah, hanggang dito na lang mga kayon. Maraming maraming salamat. Sana matauhan yung iba at hindi madala dun sa mga simpleng pagtulong lang. Kaya kung kayo, boboto kayo, alamin nyo. Alamin nyo yung, ah, botante, yung ano nyo, yung iboboto nyo. Hindi pe pwede yung, eh, kasi tumutulong to eh. Boboto ko to, tumutulong to. Sobrang babaw nyo naman. Grabe, yun na lang ba yung kayang arukin ng mga utak nyo? Laliman nyo naman. Kaya hindi umaasenso yung Pilipinas eh. Dahil na rin sa ating mga bumoboto. Kasi ang iniluluklok natin, by chance eh. O kaya minsan by trip-trip na lang eh. Pag trip mo na lang, sige, boto na natin yan kasi tumutulong. Sobrang babaw ng dahilan na yun. Grabe. Sana hindi kayo mabili sa halagang magkano lang o hindi kayo masilaw. Sakit na ng Pilipino yan eh. Yung, ah, kaya nga sila dyan umaatake eh, sa tulong eh, kasi alam nila, dyan nila kayo makukuha. Di ba? Parang ano lang yan, yung ano, yung para sa mahirap, di ba? Sa Maynila. Doon nadali sila ron, dalawang termino pa. <laughs> Okay mga kayon ha, maraming maraming salamat sa pagkikinig sa mga subscribers natin, yung mga viewers natin na lagi nanonood. Sana wag rin kayo mag-skip ng ads. Today is October fifteen, six seventeen. Upload na natin to. Maraming maraming salamat mga kayon. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. God first.